Guys, oh, blessed, but it's wet.
It's very wet.
Something, I found something.
Yeah, it looks very wet.
Oh.
What, what is it?
I need to go somewhere inside. Ayan, guys. Nabasa na.
Oh, I don't know.
Here, oh.
Nothing's good.
Oh, oh.
Hope it's not broken.
Ayun na. It's the Christmas.
Whoa.
Uy, nice. It's not broken.
Oh, I know what. What? What?
Oh, this one.
What is that?
It's uh, it's uh, what's that called? It's a cotton bud. It's a bowl. It's a big bowl.
Maybe that's the dumpster truck?
No, it's not. It's a cleaner.
How do you know?
I see it.
Okay.
I'm gonna throw away here.
Maybe he wants to throw the dumpster now.
No, it's not.
Oh, you're right. It's cleaner. Yeah. It's cleaner.
What?
Yeah.
Here, oh.
Yeah, it's a cleaner.
Oh. You gonna throw here?
I gotta wait.
Here.
Okay, watch your head. I'm gonna put it down now. Watch your head.
Okay.
I'm gonna go to the car.
Okay. May cleaners pa. Ano, may mga kandila. Ayan. Kan yung dumating na cleaners, guys, yung maglinis ng kalsada. Ayan. Basag. Okay, isa lang kunin natin, oh. Katakot man ito, oh. Oh. Michael.
That's I'm, what they're doing.
Cleaners? Baby is coming here.
What they're here. You want this or no? Look.
He's coming here.
No, they're not. I don't know what they're doing.
What are you doing?
This, is, is this not broken?
Maybe he want to come in here.
No. What is that?
I think that's fine, right?
It's broken?
What? No, it's not here.
What is that? Yeah. Hi. Okay, yeah, uh, you can go that one. Wait, yeah. It's gonna blow the leaves on.
Ah, okay, okay.
You wanna come out first and come and come out?
Yeah. Yeah, I come out now.
He's gonna come out. Yeah.
Okay, bye-bye.
Napalagot yung mga, sa tawag ng mga styrofoam. Tanha. Ayan, nakuha tayo dito, guys. Once, once a week lang ako mag-dumpster. Kasi nga sobrang layo nito sa amin. Almost two hours kung gabi-gabihin namin. Ano na sila? Nagtapon na ng mga ano kasi nga pa Christmas. Ito halang tayo ito. Ito ba? Ay, hala. Pala diri oh. Nandito nila sa inano oh. Hala. Dito pala. Tinali nila sa mga basura. Para hindi makita. Ayan oh. Agoy. May mga ano na naman oh.
Is it, is it better or no?
Alahas. Ayay. Swerte na naman tayo nito. Hala. Ayan guys, tingnan niyo yung laman. Hala. Ayan, tingnan niyo. Yan, may mga necklace-necklace na tayo. Ayan oh. Mga wala ng partner. Ayan, makikita natin yan siya. Ayan oh. Hala. Saka ito, ayan. Sa shower area. Ang ano ng shower. Dalawang plastic pala ito. Ayan oh. Ang dali lang guys. Nahirapan ako. Oh, salamin. Salamin sa gamin. Ayan sa shower. Pwede yan eh. Kabit doon sa ano. Hinalo nila sa ano. Kaya pala mabigat. Alat sa dong. Here dong oh. Ito yung lalagay ng shower oh. Mas mystery bag.
Okay.
Ang kasa dong, manukad sa ako dong. Be careful ha. Little bit heavy. Nakajackpot tayo dito banda. Ito. Ito, ito, ito. Ito, ito yung likod ko sa kakaduka.
Oh. Yung styrofoam guys. Sobrang ingay pag at natapakan. Ayan kayo. Ayan kaya natin dito. Ayan guys, parang wala naman siguro eh. Ano ito oh. Oh. Ayan guys, parang wala na. Ayan guys, oh, ito na lahat yung mga nakuha ko. Ayan, ito yung, ito yung mystery bag na laman. Tapos ito siya is mga pakunti-kunti. Ito yung nakita ko na ano, na naputol yung sunga niya. Ayan, naibalik ko siya. Ayan, tama-tama ito pang dagdag display. Ayan. Yung price niya is eighty, nawala yung ano niya dito. Ayan o, silver plastic. Ay, ayan siya. Tapos ito din. Ito siya, ayan. Ito si Santa Claus. Ayan guys, ito hindi na pala siya maano, hindi na talaga siya magamit pa kasi. Ayan, una yung dito niya talaga is na ano talaga. Ayan o, nabasag yung ulo niya. Kawawa. Ganda pa naman ng damit niya. Ayan, hindi na ito mapuslan. Siguro ito lang yung kunin ko, itong tungkod niya ilagay ko sa Christmas tree. Sayang, oy. Ayan o, tingnan nyo guys. Ang ganda. Ayan. Sayang. Ito pa naman yung presyo niya, oh. twenty-seven. Sayang nga, oy. Ayan, oh. Wala tayong magawa, eh. Binasag, sinadya nilang basagin. Tapos ito, may nakuha din akong ganito na. Ayan, nabasag yung ibabaw. Parang hindi man maganda magamit ng mga basag-basag daw. Ayan, lagyan lang natin ng ano yan. Maganda siya lagyan ng ano dito. Christmas light sa ilalim. Ayan siya. Yung ano niya, dulo. Nabungi. Tapos ito din, may nakuha din akong ganitong bowl. Ayan guys, so okay. Basag. Ay, Diyos ko Lord. Ayan, tingnan nyo ito. Sobrang ano. Sobrang tibay at sobrang ano. Ayan, oh, made in Portugal. Ayan guys, oh, sobrang kapal ng bowl. Tingnan nyo. Ano siya? Swerte. And then, ito may nakuha din akong ganito na cotton buds. ten dollars yung price niya. Ayan. Ayan siya. Sobrang dami yung laman niya. Tsaka ito din. Ayan. Dalawang ganito pala. Ayan, wala siyang... Ganda yung ano niya, lalagyan. Ano? Ay. Ayan, dalawa. Tapos may nakuha din akong isang candle na. Ayan, yung kandila dito sobrang bango. Pero ayan, nabungi. Ayan guys, oh. Ito pala is parang ano siya, pine tree yung ano niya. Ayan, pero pwede pa ito siya.
Ayan o. Ayan siya. Tsaka, tsaka itong ano, ito. Ayan guys, ito. Tsaka ito. Itong pang ano siya. Ayan o, anong tawag dito? Decorated shelf. Ayan. Tingnan nyo guys, pang ano sa dingding. Try kong ilagay dun. Oh, ayan. Maganda ito lagyan ng decoration. Kasi ayan oh, cute. Ayan siya. Hindi na kailangan bumili pa. Tsaka itong ano, glass. Wine glass. Ayan, four pieces pala yung laman niya. Tapos parang tatlo na lang yata itong natira. Oy, dalawa. Teka, buksan ko. Ayan. Ayan, dalawa. Dalawa pa yung natira, guys. Ang dami ko nang nakita na ganito sa ano, sa dumpster. Yung pinaka ano na nakita ko, yung, yung nutikan na ganito. Ayan, oh. Wala siyang basag. Buti na lang. Pero yung dalawa dito nabasag. Sayang talaga. Kasi pag nagtapon yan sila, wala silang pakialam kung mabasag yan o hindi. Saka dito ako, ito talaga yung pinakagusto ko, guys. Kasi yung laman dito is may mga earrings. Ayan, tingnan natin. Ano na yung washing ko. Nanawag na akong washing. Ayan. Ito yung mystery bag. Ayan, tingnan natin. Isa-isahin natin yan siya. Ayan. Ayan, ano to? Adidas na socks. Ayan siya. Lagay natin doon. Ito yung sa shower. Maya na yan. Ayan, may ano. Ano ito? Headband. Ay, tali ng buhok. Ang gandang tali, oh. May pabitay-bitay. Ah, ribbon ba yan siya? Ano yan siya? Ayan, socks. Ano ito? Uy, isang set pala ito, oh. Health Club. Ay, ang ganda. Sobrang soft ng socks. Ayan. Dalawang pair na ito pa. Hmm. Ang ganda kasi mata, ano, malaki. Malaki talaga. Tapos ito, pagkain ng aso. Gold bison. Ano ito? Ay, ayan, oh. Sira na siya. Skinny. Pag ano, nag-aso pala yan siya. Ayan, may ano dito butas. Inanuhan lang Manila, ganun. Ewan ko kung pwede ba ito sa ano. Try ko yan ibigay. Pamigay. At saka ito din. Basag man ito. Ay, ayan oh. Ayan guys. Eh, kalain. Ayan guys, basag. Yung dito niya is basag siya. Ayan. Ayan oh. Dito, hindi siya ano tingnan dito. Ito yung sakit sa mata. Ayan, lagay natin yung basag dyan. Para hindi yan siya ma... Ito yung sa shower area. Ayan. Tama-tama, nasira yung ano ni kuya. Yung nasa banyo ni kuya na ganito. Ayan, kompleto pa siya. Idikit lang yan. Ayan. Lagyan natin dyan.
Tapos, ayan din yung mga ganito. Ayan, mga candy. Wala na yan siya. Maintonsis ta na. Itong mga pagkain ng aso. Ito din. Ayan, ayan, pinastas din nila. Ito yan siya. Ito din pagkain ng aso. Ewan ko kung pwede ba ito sa aso ng ano ko. Yan. Diyan lang yan siya. Saka ito na yung sinasabi ko guys. Oh. Ayan. Ibalhin ko. I-ano ko, edita nyo dito yung ano nyo. Sandali lang, be. Ayan guys. Ayan guys, ito is ano ito siya. Ayan oh. Earrings. Ayan, kompleto pa siya. Ayan, passion lang siya. Pero sobrang ganda niya. Ayan oh. Para siyang ano, yung candy. Glass stone. Nickel free daw ito siya. Ayan oh. Ganda. Ganda siya. And then ito din. Ito din, ito siya. Wala na. Isa na lang. Glass stone din, nickel free. Ano ba ang ibig sabihin ng nickel free? Ayun, wala na. Isa na lang yung nabilin. Ayan oh. Pero ito siya guys, wala na talaga ito. Kaya sira na talaga siya. Sira na talaga siya. Oh. Para siyang gold. Sir, cubic zirconia. Yan, itapon natin ito siya. Ano siya, ano. Ayan, at saka ito din. Madami din siyang ano, walang, ano tawag dito, wala siyang partner ba? Yan, ito din is sterling silver. Ayan, isa maganda ito. Lagay sa tenga, isa-isahan lang. Ayan, sing silver, sterling silver. Ayan siya. Tapos ito din. Ayan, isa na lang nag-iisa. Ano din ito? Rizal, Richel Zoo. You know, may mga ano pala sa safety device pa yung iba. Ayan. Isa na lang yung natira niya. Parang may ganito ako dati. Iwan ko sana yung nalagay. Tsaka ito din. Ito ganda din siya, oh. Ayan guys, ito, oh. Handmade by artisan. Artisan. Ayan. Ganda siya. Mga passion. Mga passion siya. Ito kompleto pa. Nagtatapon talaga yan sila doon ng mga ganito ba. Kaso lang minsan hindi talaga namin maano, maaktuhan talaga. Ito din is silver din siya. Ayan, isa. Ayan. Pag may mga isa-isahan guys, tinatago ko kasi nga, pag nakakita na naman ako next time, so, maano siya, mabuo. Saka ito, wala siya. Ito din, ito din siya is freshwater pearl. Freshwater pearl daw ito. Ganda oh. Ito pala ito. Fresh sa kabibi. Ito ba yun siya sa kabibi? Ayan oh. Freshwater pearl. Isa, nag-iisa na lang siya. Mahal pa naman. Alam niyo guys, kahit dito, kahit mga passion lang yan, mahal pa din. Ito din, ano ito? Mga bungo. Uy! Uy, kwinta. Ano din siya? Tingnan niyo oh.
Earrings siya. Ayan, ay hindi pala siya sira. Andito yung kaputol niya. Ayan. Ayan, i-ano ko yan mamaya. I-ano, ang tawag dito, ikabit ko yan siya. Uy, hala. Ayan guys, saka ito din. Ito, ano din ito, uy. Ano ito? Ano ito? Necklace na ano, spider. Tingnan natin, be. Ayan guys, necklace na spider siya. Oh, ayan. Ayan yung ilalim niya. Wala siyang sira. May mga spider din maliliit. Ayan siya. Jackpot talaga kami nito. Ayan, ito din is leads, lead zip dot nickel free. Hindi ko alam ano yung nickel free. Yung hindi ba nag-iitim? Ayan, isa lang din siya, oh. Sobrang laki pa. Ay, ang ganda, oh. Tingnan nyo, may pabato-bato pa sa gilid, ay sa gitna. Ayan. Makita ko yung mga, mga ano nito, partner nito <laughs> next time. Ito din, sa manik, hindi man na. Ito din is sterling silver din siya. Ayan, nag-iisa din. Ayan, oh. Cute nito ilagay, guys, sa isang yung sa tinga nga. Pang-isahan lang. Ayan, oh. Cute. Hindi makita. Sorry, sorry. Ayan, oh. Sobrang liit. Liit niya, liit. Isa-isahan lang ito. May, may ano siya. Ito din. Ano ito? Parang bat. Ayan, kumpleto pa siya. Ay. Oo, kumpleto palaga, talaga. Tingnan pa, be. Ay, wala na. Nawala yung ano. Isa na lang siya natira, oh. Ayan. Hindi makita. Ayan. Ayan yung presyo. Tapos atin din. Mga passion lang siya. Pero ang gaganda. So, kanya pag may okasyon. Agoy. Ayan, tingnan nyo may mga basag. Ito, mga ano ito, bubble bath ito. Ayan, oh, bis. Ang inanano sa mga bathtub. Ayan. Okay. Ayan, doon na ito nang ilagay. Doon ilagay. Ito, hindi ko alam pang ano ito. Ano ito, pang ano ng mga lamas? Ay, ano ba? Ah, siguro, yung sibuyas, ahos, ganito ba yan? Jeez, hindi ko alam pang ano ito. Naigno ako, eh, wala sa bukid. Ayan siya. Tsaka may ganito, ha. Ay, hala! Ano pala ito, oh? Tommy Hilfiger. Ayan, oh. Uy, ganda. Kaso lang, ayan, nasira. Uy. Ay, pwede ba siya mabalik? Ayan, guys, nasira siya. Pero pwede siyang ikabit. Natanggal lang naman siya. Ayan, anuhin ko yan mamaya.
Wala. Ito din, ano ito? Naka-box. Ayan, ito siya is sterling silver din siya. Ano ito? Hindi ko makita guys, sobrang liit. Ticket collection. Ayan. Ayan, kompleto din siya. Ayan. Uy, ang cute nito pang bata, oh. Ano siya guys? Earrings. Ayan, oh. Dalawa na lang yung nag-ano. Pero ito dito, wala na siya. Sterling silver. Cute siya sa mga bata. Ayan, ito din. Uy. Ito din nickel free. Ayan, oh. Isa na lang din nabi. Asan yan? Asan kayo mga partner nito? Ganda pa naman yung mga design niya. Kakaiba. Mm. Tingnan nyo. Ito din. Mm. Sobrang mga gaganda ng mga design niya. Mga passion-passion. Ayan, bubble. Ito. Uy, hala. Ito siya, ano, no, itiri. Woman, ano, ano ito? Ayan, bracelet, guys. So, sobrang ganda. Tingnan nyo yung bracelet. Uy, hala, kanindot, ani. Uy, ayan, oh, may paano pa dito. Uy. Ano ito? Ito pala yung lock. Ano yun natin, be? I-try natin siya. Hala, maganda siya. Oh, silver at saka gold. May masuot ito. I-try ko muna. I-try ko, guys. Ayan, oh. Ayan, tingnan nyo. Ganda ng ano niya, oh. Ayan, oh. Ganda. Bigat. Bigat siya. Sana gold na lang ito. Ay, ganda ng ano niya. Ito. Ito din is stitch. Na ano ito. Fine silver plated lang pala siya. Ah, bracelet. Ayan. Ay, ganda ng bracelet na to, oh. Tingnan nyo. Si stitch. Fine silver plated. Ayan. Hindi siya sterling silver. Ganda. Ah, ito. Ayan guys. Ito din. Ayan. Nakalagay dito. Tingnan ko kung ano ito. Ayan, oh. Ayan, nilagay nila. Pag nilagay nila ito, ayan, sira-sira yan siya. Ayan, ito din is Aquamarine, Health, Luck, and Love. Ano ito? Prusilas. Hmm, kaya wa eh. Anklet. Itin gold plated. Ayan. Sterling silver charm. Lah. Ito lang siya. Pang ano sa paa. Ayan, oh. Dalawa. Dalawa yung ano niya. Ano to? Essential ritual. Ayan guys, hindi ko alam ano yung mga ritual-ritual. Ito din. Ano ito? Cubic persimmon. Persimmon. Ayan, isa na lang din nabilin. Parang, ano yata ito? Ayan.
Ang tawag dito? Earrings. Ayan ito. Ano ito? Oy. Ano, ano man? Hala, kadako. Uy, ano ito? Tingnan nyo guys. Uy, uh, anong tawag dito? Necklace. Oh my gosh, sobrang laki. Ano ito? Oh. Tingnan nyo. Kadena talaga. Ayan oh. Yan yung ano niya. Ito, i-ano ko. Ayan, tingnan nyo. Pursi, ano na, kwintas. So, tingnan nyo yung ano niya. Ayan, ang laki ng spider. Passion din siya. Ayan. Ganda siya. Ayan oh. Maganda ito isuot sa mga, ano yan. Ay, ganda. Tsaka ito din. Oh, ito yung partner ng isa. Asan na yun? Nawala. Mm, saan na. At ito, ano din ito? Ano ito? Ano, ano ito? Kwintas. Mm, kwintas pala. Hala, ganda. Ito guys, passion lang siya. Pero tingnan nyo, oh, sobrang ganda ng ano. Pang bata naman siguro ito. Yan oh. Oh, ganda. Gold. Parang gold siya. Ganda ng mga bitay-bitay dito, oh. Ayan, oh, may cross. Heart. Mm, hala, tinuod baka ni. Ayan, oh. Chimli. Chimli, ayan. Hindi pa siya sira. Mm. Ayan. Lock. Ang ganda, oh. Ayan. Ayan guys, yung mga nakuha ko lahat. Tingnan nyo, oh. Ayan, ang ganda ng mga, ayan, mga alahas na nakuha ko. Ayan, doon banda. Ayan, si reindeer. Tama-tama pang dagdag ko sa ano ko display. Ayan, si Santa din sana. Kaso, ayan yung mukha ni Santa na bangag. Ayan, guys.